Sa kwento ngayon, isang napakatangang batang lalaki ang nanloko hindi lamang sa kanyang kasero kundi pati na rin sa kanyang kasintahan, na humahantong sa mas malalaking problema. Makakaligtas ba siya sa kaguluhang ito? Sumisid tayo sa mga twists at turns. Nagsimula ang kwento sa isang batang lalaki na nagngangalang Julio. Nawalan lang siya ng trabaho sa isang pabrika ng pangingisda dahil nagsasara ang kumpanya. Pero mukhang hindi masyadong concern si Julio dito. Bakit? Dahil ikakasal na siya kay Lily, isang mayamang babae na nakatira sa isang magarbong bungalow. Ibebenta ng pamilya ni Lily ang lahat ng kanilang ari-arian at magsisimula ng negosyo malapit sa tindahan ng basurero, at sigurado si Julio na nakatakda na siya habang buhay. Ngayon, medyo kakaiba ang relasyon nina Julio at Lily. Madalas silang nag-aaway, na parang paraan nila ng pagpapakita ng pagmamahal. Isang araw, pagkatapos ng isa pang pagtatalo, naglalakad si Julio pauwi nang makita niya ang isang kotse na nakaparada sa isang bangin. Lumapit siya at napansin ang isang lalaki sa kotse, wala ng buhay, na may mga tambak na alahas na nakakalat sa paligid niya. Sa pagiging tanga niya, nagpasya si Julio na kunin ang alahas para sa kanyang sarili. Ngunit sa halip na tahimik na umalis sa eksena, itinulak niya ang kotse sa bangin upang takpan ang kanyang mga landas. Pagsapit ng gabi, napagtanto ni Julio na kailangan niya ng mapagtataguan. Nakahanap siya ng isang bahay sa malapit at nakilala niya ang isang babae na nagngangalang Mary, na nag-alok sa kanya ng isang silid. Nagtataka siya kung bakit ito umuupa ng isang silid sa sobrang gabi, at mabilis na nagsinungaling si Julio, na sinasabing nag-away siya sa kanyang tiyuhin at ngayon ay wala nang matutuluyan. Binili ni Mary ang kanyang kwento at iniabot sa kanya ang susi ng silid. Ang plano ni Julio, para humiga sandali at itago ang kanyang mga ninakaw na gamit. Ngunit naging mahirap ang mga pangyayari kinaumagahan nang pumunta si Julio sa bahay ni Lily para mag-almusal. Ang balita ay umuugong sa mga ulat tungkol sa isang lalaking natagpuang patay sa kotse, at alam ni Julio na siya ay nasa malubhang problema. Sa takot, nagpasya siyang umalis sa Colombia at magtungo sa Madras kasama ang kanyang hindi mapagkakatiwalaang kaibigan upang magsimula ng bago. Gayunpaman, lumala ang mga bagay nang malaman ni Lily na nananatili si Julio sa lugar ni Mary. Galit na galit siya dahil may questionableng reputasyon si Mary, kalalabas lang niya sa kulungan at may kasaysayan na siyang nasangkot sa mga binata. Pero hindi nakikinig si Julio kay Lily. Bakit? Nakatago kasi ang jewelry stash niya sa bahay ni Mary. Pagbalik sa Mary's, napansin ni Julio na nawawala ang ilan sa mga alahas, at laking gulat niya, suot ito ni Mary. Napagtanto niyang alam na alam niya kung ano ang ginagawa niya. Si Mary, na hindi dapat lokohin, ay umamin na alam niya sa simula. Itinuro niya na walang umuupa ng kwarto sa gabi maliban na lang kung may ginagawa silang malilim.
Inamin ni Julio na ninakaw niya ang mga alahas, ngunit iginiit na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng lalaki. Si Mary, na alam ang tipo ni Julio, ay pumayag na tulungan siya. Ngunit mabilis na lumaki ang mga bagay sa pagitan nila. Ang isang mainit na pagtatalo ay humahantong sa ilang matinding pisikal na aksyon, at sila ay nagtatapos sa paghiwa-hiwalay ng kama. Kinabukasan, nagpasya sina Mary at Julio na ilibing ang mga alahas sa kanyang hardin, na isiniwalat ni Mary na ang kanyang matandang kasintahan, na mahilig sa alahas, ay makakatulong sa kanila na ibenta ito sa Madras. Nang walang ibang pagpipilian, pumayag si Julio na sumama sa kanyang plano. Tumungo ang dalawa sa Madras kinabukasan, kung saan sila nag-check-in sa isang hotel. Si Julio, na ngayon ay ganap na guman sa presensya ni Mary papahinga. Pagkatapos ay pumunta sila sa isang bar, kung saan nakilala nila ang matandang kasintahan ni Mary, si Ricardo. Matapos ang isang maikling pag-uusap, nakuha ni Ricardo ang koneksyon sa pagitan ng alahas at ng pagpatay. Tumanggi siyang kunin ang mga alahas, sa paghihinala na may higit pa sa kwento. Si Julio, gayunpaman, ay hindi kumbinsido, at iniisip na si Ricardo ay gumagawa lamang ng mga dahilan. Determinado si Julio na makuha ang mga alahas sa mas murang presyo, at hindi siya umaatres. Nagsimula siyang makipagtalo kay Ricardo, na parang tanga. Ngunit wala si Ricardo nito. Tumanggi siyang kunin ang mga alahas at lumayo. Frustrated, bumalik sina Mary at Julio sa kanilang silid. Galit na galit si Mary. Nagpasya siya na ibabalik niya ang lahat ng alahas kay Julio. Ngunit si Julio, na ngayon ay ganap na nahuhumaling kay Mary, ay handang gawin ang anumang sasabihin niya. Kaya't sinabi sa kanya ni Mary na kailangan niya ng ilang oras upang mahawakan ang sitwasyon kay Ricardo. Plano niyang gayumahin siya, gumugol ng oras sa kanya, at payagan siyang sumang-ayon sa deal. Nakikinig si Julio kay Mary at pumayag na bumalik sa Colombia. Ngunit pabalik sa Colombia, bumili si Julio ng regalo para kay Lily. Habang inilalabas niya iyon, may nahulog na singsing mula sa kanyang bulsa. Ang singsing ay nakakuha ng mata ng kapatid ni Lily na si Stella. Ito ay isang napakamahal na singsing, isa na hindi kayang bilhin ni Julio. Nagsimulang isipin ni Stella na may tinatago si Julio. Baka may problema siya. Mabilis na tinakpan ni Julio, sinabi kay Stella na binili niya ang singsing kay Mary sa isang discounted price. Binili ni Stella ang kanyang kwento at iniwan siyang mag-isa. Ngunit nananatili ang hinala. Samantala, nag-uusap sina Ricardo at Mary. Sinubukan ni Ricardo na kumbinsihin si Mary na iwanan si Julio at sa halip ay lumapit sa kanya. Nangako siya na kikita sila ng malaking pera sa pagbebenta ng mga alahas. Ngunit tumanggi si Mary, sinabing hindi niya kayang ipagkanulo si Julio. Ipinaalala ni Ricardo sa kanya ang lahat ng mga taong pinagtaksilan nila noon.
Ngunit nanatiling tahimik si Mary. May nararamdaman kaya siya kay Julio. Kasabay nito, napapansin ni Lily ang mga pagbabago kay Julio. Hindi na siya nakikipag-away sa kanya, at ito ay nagpapabagabag sa kanyang pakiramdam. Napansin din ito ni Stella, kaya nagpasya siyang harapin si Julio. Sinabi niya sa kanya na hindi niya binibili ang kanyang kwento tungkol sa singsing. Itinuro niya na ang asawa ni Mary ay malapit kay Julio, ngunit hindi rin niya kayang bilhin ang gayong singsing. Nagsimulang maghinala si Stella na maaaring pinatay ni Mary ang lalaki sa kotse at ninakaw ang mga alahas. Nagsimulang magpanik si Julio. Paano kaya naging matalino si Stella? Alam niyang wala siyang choice kundi makinig sa kanya. Nagbanta si Stella na pumunta sa pulisya, at maaaring humantong sa isang investigasyon kay Julio. Kaya, pumayag si Julio na tanggalin ang mga alahas. Tumungo siya sa hardin at sinimulan itong hukayin, planong itapon ang lahat. Ngunit nang magpakita si Mary, pinigilan niya siya. Hindi, hindi natin ito maitatapon. Ang pakikitungo kay Ricardo ay halos tapos na, sabi niya, sinusubukang kumbansihin siya. Sinabi sa kanya ni Julio ang lahat. Ipinaliwanag niya na alam ni Stella ang tungkol sa mga alahas at nagiging kainahinala. Nakakagigil na tugon ni Mary. Sa tingin niya ay oras na para alagaan si Stella. Si Julio, na ngayon ay nasa ilalim na ng kanyang kontrol, ay sumang-ayon sa kanyang plano. Kinabukasan, nakipagkita si Julio kay Stella at nagkwento sa kanya. Sinabi niya na alam niya ang lahat tungkol kay Maria at ang mga alahas na itinago nito. Ibinunyag niya na ang mga alahas ay nakabaon malapit sa kotse, at kailangan niya ng tulong ni Stella para hukayin ito at tumawag ng pulis, para magamit nila ito bilang ebidensya. Pumayag si Innocent Stella na tulungan siya, ngunit binalaan siya ni Julio na huwag sabihin sa sinuman, lalo na kay Lily. Mamayang gabi, muli silang nagkikita. Dinala ni Julio si Stella sa isang kuweba, at naisip niya ngayong gabi na ang pagkakataon niya para tuluyang mapalapit kay Julio. Ngunit nang lumingon siya, nakita niyang may hawak na bato si Julio. Bigla siyang natauhan sa nangyayari. Ipinagtanggol niya ang sarili, at nauwi sila sa away. Sa pakikibaka, hindi sinasadyang nahulog si Stella sa bato at nasugatan ng husto. Takot na takot si Julio, iniisip na baka patay na si Stella. Mabilis siyang tumakbo papunta kay Lily. Nang makilala ni Julio si Lily, sinabi niya sa kanya na si Stella ay natagpuan sa kuweba, duguan ng husto, at dinala sa ospital. Nagmamadali ang lahat sa ospital, kung saan nagsimula ang paggamot kay Stella. Pamatak ang pagkabalisa ni Julio. Kung magising si Stella, maaari niyang ilantad ang lahat. Sa wakas, nagkamalay si Stella at tinawag si Julio. Sinabi niya sa kanya na mahal niya siya mula pagkabata, ngunit hindi natupad ang kanyang pagmamahal. Hiniling niya sa kanya na pakasalan si Lily, kung hindi, sasabihin niya sa pulisya ang lahat tungkol kay Mary, at siya ay arestuhin.
Samantala, si Mary ay nagkakasalungatan. Naisipan niyang tumakas kasama si Ricardo at kunin ang lahat ng alahas, ngunit ang pagmamahal niya kay Julio ay pumipigil sa kanya na gawin iyon. Si Ricardo, na napagtanto na ang kanyang mga plano ay bumagsak, ay nagalit at hinarap si Maria. Ito ay humahantong sa isang marahas na pagtatalo. Noon bumagyo si Julio. Agad na nag-away sina Julio at Ricardo, at sa kaguluhan, nasugatan ni Ricardo si Julio. Nakatakas si Ricardo, at kinuha ni Julio ang lahat ng alahas, ngunit dahil sa napakaraming dugo na nawala, bumagsak si Julio. Habang nakahiga siya doon, naramdaman niya ang kanyang sarili na dumudulas, at si Mary ay nagmasid, na nalulungkot. Nang walang dahilan para magpatuloy sa pagtakbo, sumuko si Mary sa pulisya at inaresto. Doon nagtatapos ang pelikula.